Natatay ako eh.
Ha?
Hindi nadudumi na, nadumi, nadumi.
Nadumi sa?
Sa, sa short.
Sa shirt.
Kapatid ko, pinabayaan ako.
Pinabayaan na.
Ganito yung sitwasyon ko, ganito. Kahit yung papa ko, ganun.
Pinabayaan ka ni Papa mo?
Nung may pera ko, ganun. Mabibilis lang kumilos. Pinabayaan yung bahay namin. Hindi ko na makilos yung katawan ko eh. <laughs>
Sa Virgelyncares na tayo.
Yung hindi na, hindi na umaabot sa C R minsan. Yung nadudumi na lang ako sa ano, minsan.
Parang bumabalik ka na sa pagkabata. Kailangan mo na ata ng pampers. Tingnan mo nga. Ano?
Confirm. Grabe!
Huwag na, baho.
Wag na na.
Ano?
Baho yan.
Ha? Mabaho? Ako nga. Huwag mo nga pumoy sa akin. Oo. Ba't pati kasi nandito ka sa may ano, tingnan mo yung pinag-aapakan mo. Put
Putik na eh, putik. Hindi ako maka, ano eh, walang tagabuhat sa akin eh.
putik na walang ganti. Na ano? Ah, wala nang pupunta sa mga kapatid mo.
Kapatid ko, pinabayaan ako.
Pinabayaan na.
Ganito yung sitwasyon ko, ganito. Kahit yung papa ko, ganun.
Pinabayaan ka ni Papa mo?
Hindi, kaming dalawa ni Papa, pinabayaan nila. Ganun.
O bakit ka naiiyak na pinabayaan ka?
Dahil nga dito sa pinapagawa kong bahay, siguro, nung may pera ko, ganun. Mabibilis lang kumilos. Eh ngayon, wala na akong pangbayad sa kanila. Yun, pinabayaan na kami. Pinabayaan na yung bahay namin. Hindi na matapos-tapos.
Kumuha ka doon ng tubig na ngayon puupuan ko to si Mura. Kuha ka ng tubig doon na galon, pampupo.
Hindi ko na ma, ma hindi ko na makilos yung katawan ko eh. Hindi ko na maigalaw masyado.
Ba't nandito ka? Nasaan doon yung bahay mo sa taas? Palagi ka nandito? Binabantayan mo palagi? Bakit?
Oo. Baka, baka sakaling dumating ka.
Ano ko?
<laughs> Hinintay kita eh. Palagi ako nag, nagpapakarga dito.
Ah, dito ka palagi ano, nag-stay. Hinahantay ng ibig sabihin mo, hinahantay mo ako.
Baka sakali, isang araw, tulungan mo ako ulit. Para matapos yung bahay namin.
Mura, ilan, ilan buwan na itong nakatingga?
Bali, apat na buwan na.
Apat na buwan.
Mm. Mula nung nag-umpisa nito, apat na buwan na siya.
Oh. Mura, ikaw kasi, sabihin ko sa'yo, kaya hindi matapos-tapos to. Pinalaki mo yung pagpagawa mo. Di mo ba naisip? Ako sabihin ko sa'yo, itong sinasabi ko sa'yo, mga comment lang to ng mga netizen.
Oh, alam ko naman yun.
Oh, nasabi daw, umaasa ka lang din naman sa mga sponsor.
Hindi naman kasi, hindi naman lahat yung tulong eh. Dito napunta lahat naman yung tulong na iba eh.
Tapos, nasangla ko rin
Sinangla nga rin.
yung lupa ko eh. <laughs>
Dahil dito sa, ano, gusto mong malaki ang bahay. Bakit kasi? Halika dito, mag-video, huwag ka dito, huwag ka sa malayo, dito ka. Video ka ng video dyan sa malayo. Sabi ko sa'yo, kaunting video lang.
Nasangla ko yung lupa ko ng fifty thousand sa tita ko. Nung ano yun, nung,
Ang dami mong pera, Mura.
nung July. Kulang pa din.
Kwentahin natin.
Ang mamahal
Ilan yung nakuha mo sa, sa GCash? seventy-five thousand. Sa kapatid ni Mura, forty-five thousand. O ilan na? one hundred, one hundred thousand plus.
Mm,
Tapos sa Jessica Soho, ten thousand.
fifteen.
fifteen. O, sabihin na ng one hundred thirty na lahat. O, nagsangla ka pa ng na lupa ng fifty thousand, two hundred thousand, sabihin na natin, yung binigay ko pa sa mga pera, sabihin na itotal natin two hundred thousand kasama na yung pagsangla.
fifty.
Inabot ito ng two hundred thousand tapos hindi man lang natapos yung bubong. Tignan niyo dito.
Ang babagal kasi ng mga trabador ko eh. Siguro, ganun.
Ito, halika dito. I mean, kami ng video.
Oo, kulang talaga sa ano.
Ito. Tingnan mo, di pa tapos doon. Ayan. Nako. Kalahati lang yung yero. Paano matatapos yung bahay mo? Eh, ang, ang laki talaga ng bahay mo, Mura. Tingnan mo si Mura, oh, kaliliit niya lang.
Wala na eh. Naubos, naubos na yung fifty thousand na sangla ng ano eh, lupa ko eh. Naubos na din. Tapos binigyan pa nga ako ni mayor namin dyan sa Ligao ng ano eh, thirty K.
Magkano? O, thirty K, tapos doon sa Ako Bicol.
Wala yun. Walang dumating yun.
Ha?
Wala. Puro kasinungaling lang, kasinungalingan lang din yun.
Nung alin?
Ako Bicol.
Sabi mo binigyan ka ng ten thousand.
Uy, nauna pa yun.
Oh.
Pauna pa lang yun eh.
Bini, pero binigyan ka naman ng pera.
Oh, nung pumunta ako doon, di ba nung pumunta ka nga rin dito, oo, yun din.
ten thousand.
Pero mayroon silang pinangako din na ano, tulong, pero wala naman siya.
Akala ko hang... O baka bis, gusto mong i-follow up. Anong pangalan ng congressman?
Ayaw ko na.
Ayaw mo na?
Ayaw ko nang umasa doon. Sa Ako Bicol.
Mm-mm. Explore mo kami dito. Pwede buhatin mo to si, Mo, si ano? Pupuan mo na muna. Nasaan yung tubig? Sige. Ayan. Magpupo ka na muna sabi. Mag, magpupo ka na muna dyan, Mura. Wala yung, wala yung pamilya ni Mura dito. Ano, kaya mong pupuan yan, Prang? Sige na, Mura, magpapupo ka na dyan. Ki, ano, baklos naman yan.
Okay.
Nakakahiya daw.
Ako mag-ano, hahawak sa pit mo. Gusto mo?
O sige, huwag na lang.
Sige na mo, Virgelyn, sanay ka dyan.
Magpilit ka. Ah, ito, ito.
Oh, magaling ka dyan.
Tulog na, ha? Hinibaran mo na pati. Ano ba yan? Ayaw kong tumingin sa pit mo. O, magpupo ka. Tika lang, ha?
O ano ba? Ikaw na mag-ano, ikaw na magpupo nito.
Ako na lang ako.
O ito, Diyos ko, ayoko mag-ano manood sa'yo. O, ayan, si Mura, nagsasarili ng pupo dahil iniwan na daw ng kanyang mga kapatid. Anong sabi mo, Mura? Yung mga kapatid mo, ano? May sinabi ka kanina sa akin?
Pabayaan.
Oh. Hindi ka obligasyon ng mga kapatid mo.
Eh, hindi nga, kasi may sarili-sarili naman silang pamilya.
O ano ibig sabihin mo, binabayaan ka ng kapatid mo?
Dito lang sa pinapatayo naming bahay. So,
Pero may sinabi ka sa akin na pag may pera ka, ano?
pag may pera lang siguro, ma, ma, ano,
Hindi, may sinabi ka sa akin kanina. Sabi mo, pag may pera ka, yung mga kapatid mo, ano? Hindi, para, para naman maintindihan ng mga kapatid mo.
oh, mamaya,
Para naman may, ano, manumbalik yung dating pagmamahal sa'yo na kahit walang-wala ka, eh, tutulungan ka.
pag may pera ko, siyempre, ano, yung maalaga sila, ganon, yan.
Oh.
So, dati maalaga naman sila kahit wala akong pera. Eh, di ko lang alam kasi siguro busy-busy lang talaga sila. So, kaya napabayaan din nila kami ni Papa.
Okay na?
Okay na.
Okay na. May tubig pa ba? Binawa? Nagpupo ka ba talaga? Parang mabigat yung tubig, hindi mo nabawasan. Okay na.
Kunti lang naman yung puwet ko, maliit lang.
Ah, maliit lang.
Mm.
Ah, ibig sabihin, titignan. Ibig sabihin, yung butas ng puwet mo, parang ano lang, parang butas ng itong ilong ko. Halika dito, lapit ka parang, halika. Oh, ganyan. Parang butas ng ilong ko lang.
Siguro.
Ha?
Hindi ko makita eh. <laughs>
Eh, tingnan ko. Huwag ka magsisinungaling.
Huwag na.
Magkalain na.
Baka may matira pa eh.
Hindi, ayoko na ano, tirang anong ano. Duklitin natin. Charot lang. Hindi, pasintabi po sa mga kumakain dyan, ha.
Pasensya na po.
Ah, ano. Ah, alam naman natin na kailangan natin magsalita ng mga talagang totohanan na pangyayari dito. Oo. Ayaw natin medyo i, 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 ano, i, iiwas yung mga salitang gano'n kasi kahit naman sa baryo-baryo, may mga salitang mga pambukid, mga salitang pang, pangtambay, gano'n naman talaga. Dito sa programa, wala ditong ano, uh, screen, screen, screen. Mm-mm. Ha? Wala ditong sinasagap or ano pa man. Maghugas ka ng kamay. Hmm, amoy lang ka. <laughs> Baho! Charot lang. Ano na? Iinumin ko to. Challenge. Charot lang. Ano, okay na yan. Sige na. Ganito. Tingnan niyo yung sitwasyon ni Mura. Pabalik-balik dito, hinahantay lang daw ako. Araw-araw ba? Sa isang linggo, ilang beses kang pumupunta dito?
Tatlo.
Tatlo. Kahit maulan, napunta ka dito, hinahantay mo talaga si Mama Virgelyn mo?
Oo.
Mm. Ito kwarto ni... Naku, na, i-explore natin sa vlog ko.
Kasi,
Dito ka na lang, huwag ka na sa ano ito. Dito ka na doon ka sa kabila.
Nag-room tour na.
nge.
Nag-room tour na tayo sa maputik na ano, tahanan ni Mura. Inabot ba kayo dito ng baha?
Ha?
Hindi naman.
Kasi ang daming putik ng ano nyo.
Pumapasok kasi dito sa ano, tubig, galing dyan sa labas.
Tubig. Oh, ito yung nagawang bahay ni Mura. Diyos ko. Sobrang laki kasi ng bahay. Tingnan mo, tingga na. Matatapos pa ba ito, Murang bahay mo?
Hindi ko alam eh.
Kasi ano, Mura, four, four months na nakatingga. Yung kahoy doon sa unahan, nangingitim na na. Parang pag ginaganyan-ganyan mo na lang ng kabilya, parang madali lang ma, ano, ma, ano, madurog. Oh, mabubulok.
Nabubulok na.
Alam mo, Mura, nung una pa lang, parang gusto ko na sabihin sa'yo na sobrang laki ng bahay mo. Wala ka naman budget. Pero ayoko magsalita nun kasi nakikita kong masaya ka na nagpapagawa ka ng malaking bahay. O, kayo lang naman ang papa mo, ba't ka pa nagpagawa ng ganito? Eh di sana, kung hindi mo masyadong pinalaki yung bahay mo, hindi, huwag ka magalit sa, gagalit sa akin, ha?
Hindi.
Alam mo naman na kahit sa mga tao na nanonood, nagagalit sa'yo.
Oo, nakikita ko sa comment.
Comment.
Yun, nag- nag-comment sila na napakalaki naman yung bahay ng pinagawa mo kasi, ganyan.
Oh.
So, sabi ko, eh, eh yung kapatid ko nag-ano niyan eh, decide niya na ano eh.
Hindi ba kayo nag-usap ng kapatid mo na maliit lang ang gusto mo, tapos yung sa kapatid mo malaki? Ba't nasunod yung kapatid mo?
Eh, kasi, eh, kasi wala naman kasi akong alam sa pagpatayo ng bahay na ganito eh. Di kaming pamilya, bali lima kaming ano, titira dito.
Oh.
So, oo.
Lima? Ba't mo kasi limang pamilya pang titira dito?
Hindi, lima kaming titira dito sa bahay.
Sa bahay mo?
So, lima kami lang.
Lima, lima.
Oo, ayun. Kaya na, medyo ano yung pinagawa kong kwarto. Dalawa lang nga lang eh.
Pero malaki.
Oo.
Di ko ano ha, malaki talaga siya, Mura. Tama yung sinabi ng mga tao. Paano matatapos? Naghahangad ka daw palagi ng malaking tulong. Hindi ka daw nahihiya, parang ganon. Umaasa ka na daw sa sponsor. Parang ganon yung sinasabi nila.
Hindi naman kasi sinangla ko nga yung lupa namin para maka ano rin eh. So, bumili rin ako ng ibang mga materyales, yung mga bakal. Kasi yung binigay mo sa akin fifty cement, hanggang ngayon mayroon pa. Pero matigas na din siya.
Oh. Pinabayaan mong mag-ano. Di sana pina, pinalagay mo na dito sa sahig.
Oo, kasi eh, yun nga, sabi ko nga, sana na inalagay na dito sa sahig kasi walang, walang kumikilos nga, walang, walang pera ga, di ba?
Oh. Kapatid mo atin nagtatrabaho, ba't di mo pinag-usapan?
Yun nga eh.
So, Mura, ito hindi ka nakakapaglakad. Sabi mo nadudumi ka na sa shirt mo.
Minsan lagi akong sumusubsob.
Di paano yung pag natay ka, nagpapampers ka na lang?
Hindi rin.
Magpapampers ka na lang ha, kaysa man magtakbo ka doon sa ano. Naku, ilang taon ka na nga?
forty-nine, forty-nine.
forty-nine, o medyo bata ka pa kung sa forty-nine. Dapat nakakapunta ka pa sa palikuran. Pero ngayon, tumata, dumudumi ka na sa mismong shirt mo. Maaga yun para sa mga kakatulad mong forty-nine na edad. Oo.
Oh, ano na? Anong plano mo ng bahay na to? Wala na akong pera, Mura. Abi, abi niya yung pera ko dyan. May ten thousand ako dito. Hindi na ako papayag na verse ako lang ibigay sa'yo. Ha? Dahil ngayon, ang programa ko ay meron ng challenge. Kasi magpapahula ko sa'yo kung ilan doon ang mahulaan mo, yun na yung premyo mo. one thousand ha?
Hmm.
Per hula.
Hmm.
O sige, hulaan mo muna ako. Hulaan mo muna ako.
Wala yan.
Bahala ka.
<laughs> Hindi mo marunong.
Magtsambang ka.
Sabihan mo din na siya.
Dapat hindi ako masaktan.
Pangit siya ngayong taon.
<laughs> Ano ba yung bulong mo?
Nagbubulong siya, nagbubulong.
<laughs>
Umayos ka ha, huwag mong bulungan. Sige.
Oh, yayaman ka ngayong taon ulit.
Oh, tapos ano pa?
Yayaman.
Sobra.
Ano pa?
Gaganda ang iyong buhay.
Oh, one thousand. Oh, sige, ano pa? Ano pa?
Gaganda ka ngayong taon.
Huwag mong tuturuan. Ano pa? Ano pa? Bilisan mo na.
Maraming blessing na dumarating, darating pa sa'yo.
Oh, ano pa?
May foreigner kang makikilala.
Foreigner?
Foreigner.
<laughs>
Foreigner ya? <laughs> Hindi pa ako mamamatay ha? <laughs> Tumigil-tigil ka. Mamamatay na ba ako, Frank?
Ay, hindi naman.
Ay, kalokohan ito.
Yung foreigner, foreigner yata, nahiya ka pa?
Sige.
Foreigner, ano, ano? Maitim o maputi?
Kayo manggi.
Walang po. Ah, half! Half siya.
Half siya, half Pinoy, half...
Half Dalmatian.
Uh,
Half kabayo. Ba, ba, nagluloko mo ako. Oh, one thousand na.
Ayun.
two thousand. Nahulaan mo ha. Hulaan mo lang kung ano papalo ko sa'yo ha. Sige. Ah, uh, hungko, hula mo. Ano ibig sabihin nun? Tingin doon.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Ah, doon, doon, taram ka doon, di ka maginis ako.
May sipon ako.
Doon ka. Ibig sabihin.
So, ang mechanics ng ating game ngayon at bagong-bago po, kung ano po ang ihaming namin, which is yung hmm, yun po yung huhulaan. Kunwari, sample, Mama Virgelyn.
pangako sa'yo.
Ay, very perfect!
Perfect!
one thousand pesos!
Five.
Ah, uubusin ko to pag ano, pag nabigay mo, sige. Umayos ka, sige.
Go.
Ano pa? Ano, ako pa, sige pa. Next song.
Go. Pangalawang kanta. Eh,
Di ko, di ko gets kang ano yan.
yung mga pangakong hindi na
Pangako.
Pangako.
Pangakong napako.
Inulit ko lang yung kanta. Sayang, may additional one thousand. Pangako sa'yo ulit yun. Binibigay ko na sa'yo yung pera. Oo, sayang. Dige, ito.
Pangatlong kanta, Hamma, hula mo.
Anong ham?
Hum. <laughs>
<laughs> Hula, hula. Hmm. Sige, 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 sige.
Hmm, may sipon kasi ako.
Ulit, ulit.
Pangatlong kanta, Hamma, hula mo.
Hula niya. Otro. Dahil tayo na. Sige, ang pangatlong kanta. Sige. Ang pangatlong kanta ay Hum Ko, Hula Mo.
Hula mo.
Pwede kang manalo ng two thousand pesos na. Sige, ay upgrade na natin.
Wow! Palakpakan!
Oo, ito pa. Oo.
Last na lang yan.
Bum tarat-tarat.
Lakasan mo.
Bum tarat-tarat.
Tarat.
Sayawin mo.
Bum tarat-tarat.
Boom, tarat, tarat.
Ito, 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 ito. Kantahin mo, sayawin mo. Sige.
Bum tarat-tarat. Bum tarat-tarat. Tararat tararat. Bum bum.
Bam, bam, bam! two thousand pesos!
Thousand pesos!
Ilan na yan? five thousand na ata.
Four.
Baka sumubra. <laughs> Charot lang.
Four.
Oo, wala tayong pang-abot five thousand pesos na.
Five na, five.
Oo, oo, oo.
Yay!
Additional two thousand pesos ha.
Ang pang-apat na kanta, Hamma, sagot mo.
Pagdating ng panahon.
Pagdating ng panahon, correct!
Is correct!
Ay, ta tama ba?
Oh, pagdating ng panahon.
Ha?
Tama.
Hindi. Tama ba?
Pagdating ng nanay mo?
Oh.
Panahon yun!
<laughs> Wala.
Ah, binaga yun.
Wala na si mama niya.
Wala na.
Oh, darating nga.
Patay na si mama niya. Batiin mo si mama niya. Batiin mo si mama mo dyan. Nanonood.
Ay, mama, kung nasaan ka man. Ito ako, medyo nahirapan na. Si Papa din, di na rin makalakad. Pero sana bantayan niyo pa rin kami para patuloy pa rin kaming sa buhay. Kahit paano, nakaraos din. Gabayan niyo pa rin kami.
So ano na yan? Pagdating ng nanay mo. Tama.
Pagdating ng nanay, oo.
Pagdating ng panahon.
two thousand pesos, congratulations! Panglimang kanta, ma, sagot mo.
Na ano ko sa dulo ng dila ko.
Okay.
Pwede ko lang mabigkas. Nothing, nothing gonna things love, my love.
Nothing!
Dito, yeah, yeah, dito sa programa kahit di mo alam yung talagang ano nun, title, titulo, titol, title niyan.
Titulo.
Title.
Naku, panalo ka dito, ba't sabihin mo lang kasi rin mga Pinoy eh.
Oo.
An, nalalaman nila yung mga Title, kahit di nila alam, tinatanong na lang sa iba. Kaya okay lang yan!
Nothing's gonna change my life for you.
For you! If I had to live my life without you near me. Favorite song ko yan.
I'll always love it.
Mali ha!
Okay na yan.
Mm, sige, kantahin mo. Sige.
My life is
Seems so wrong. Sabayin mo kami.
You come to me and hold me tight.
Kung alam mo, hindi La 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 now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. La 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 la. I love you, Mura. Oh, one thousand lang.
Nothing's gonna change my life for you.
Hindi kita malilimutan, ha? Ay, ayun, palagi mo pakikinggan ang Nothing's Gonna Change My Love for You. Ewan ko ba kung ba't paborito ko yan? Oo. Sa pagkakaintindi mo ng Nothing's Gonna Change My Love for You, anong pagkakaintindi mo?
Hindi, hindi pwedeng, ano, hindi malilimutan.
O, ikaw?
Hindi magpapa, hindi papalitan yung ano.
Oh, nothing's gonna...
Yeah.
Ay, oo, tama. Nothing. Kasi mahilig ako sa grammar. Galing mo, ha?
Tanungin mo ako, Mama Virgil.
Oo. Oo, ang tanong ko sa'yo.
For me, nothing's gonna change my life for you. In all, eh, Q and A.
Go, go, go! Pa, pa.
Hindi, joke lang. Olo.
Sige, go, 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 go.
Mama Virgelyn.
Go, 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 go.
In this generation, everyone deserves love.
Oh.
Kaya, kailangan natin ng pagmamahal na hindi nagbabago. Ayan. Nothing's gonna change my life for you.
Mala-
My love ba? My love or my life? Parehas lang yun kasi yung pagmamahal, buhay din.
Love,
Ang huling kanta na inyong maririnig dito sa Huma, Sagot Mo.
Anak.
Ha?
Anak.
Huwag mo akong tawagin anak, hindi mo ko anak. Mama mo ako. Ulitin ko.
Mama mo. At ang nanay
At tatay mo, di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo.
Ang title nun talaga, tinginingining, tinginingining, tinginingining.
Anong sabi mo kanina?
Anak.
Anak, lakasan mo!
Anak!
Ano?
Anak!
Ay, ala, tiyanak pala.
Tiyanak!
Tiyanak! Halika na, uwi na tayo. <laughs> Tiyanak ka pala. Wala kang mura. Ngayon ko lang nalaman, tiyanak ka na, hati yung katawan mo. Eto na, two thousand pesos!
Eh!
Woo! Itoro-toro na yan. Kantahin mo, anak!
Nang sinilang.
Go! Again, again, again. Kantahin mo. Sige, go!
Lakasan mo boses mo ha. Sige. Sasayawin ko ha. Sige.
Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, ang kamay nila'y <laughs> Kina
At ang kamay nila'y
Dali na.
kinag kinagat mo.
nag...
Ay, <laughs> kung nagjo-joke si Mura, boring. Halika na,
Ay,
Sorry,
boring na, boring na.
kinagat mo daw.
sorry.
Kinagat mo.
Charot, charot lang. Sige, ano, ah, sige na, mag, mag, manawagan ka na sa mga manonood natin, Mura. Lapit ka, papi. Sa mga magbibigay ng GCash, sige, alya, dyan, sabi,
Ay po sa mga, hello po sa, sa tumutulong po sa akin. Sana po tulungan niyo po ako ulit. Ayan. Thank you po sa pa-GCash. Ito na po yung huli na hihingi po ako sa inyo ulit ng tulong. Sana po, kasi po si Mama Virgelyn, medyo po hindi na rin po siya nagbablog. Ayan. Kaya, pumunta po rin pa rin siya dito para sa akin, para kahit pa paano matulungan din ako. So sana po, please po, tulungan niyo po ako ulit. Yung sa mga tao po na nagsasabing umaasa lang po ako sa mga tulong kay Mama Virgelyn. Sana po, wag naman po ganun. Kasi mayroon din po akong ari-arian na, na isang la eh. So, ito, wala pa rin, di pa rin tapos. Kasi sobrang malaki, malaki naman kasi napatayo kong bahay. So, medyo nakulangan talaga sa budget. So, ito po, humingi po ako ulit ng tulong sa inyo. Magkaroon lang po laman yung GCash ko para may pang-labor lang din po. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko.
alam mo ang dapat mong gawin, manalangin ka, Mura.
Gabi-gabi naman nagpapray ako eh.
Anong pinagpipiray mo?
Na sana bigyan ng, ni Lord ng ano, blessing na ano, magkaroon ng ganitong pagkakataon na meron ulit magpunta dito. Ito na nga blessing na ito so para sa akin dahil pumunta kayo dito. Yun talaga yung panalangin ko, pumunta ka dito eh.
Totoo pala yung panalangin na pag paulit-ulit mong pinapanalangin, mangyayari at mangyayari yun. Basta't sa ikakabuti ng iyong buhay, basta't makakatulong na mak- makapagpasaya sa iyo ng damdamin, ha? Mm-mm. Sige na, tama na, huwag ka na umiyak, ha? Amoy, pati dito, magpupo ka nga maayos. <laughs> Ay, na, nangangamoy ka na, maliligo ka, ha? Kailangan hugasan mo yung ano mo, ha? Yung nangyayari sa'yo. Ito, ano naman kayo mangyayari sa'yo after mong mata, ma, madumi sa short, ano naman kayo susunod na pwedeng mangyari sa'yo, dapat matapos na na to. Ha? After nito, ano ng plano mo? Wala ka nang pagkakitaan nito. Paano ka, paano ka makaka pang araw-araw na
Lagi na ako sa bahay eh.
aasa ka na lang ba sa tulong ng ibang nagpapadala sa'yo?
Hindi ko alam. Sana matapos itong bahay para makalipat na kami. Yun lang naman hinihiling ko eh.
Gaano sa iyo ka-importante ang magkaroon ng uh, simpleng tahanan? Sabihin na natin malaking bahay kasi malaki naman talaga yung pinagawa mo. Sabi mo nga nagkamali ka sa pagpagawa kasi dapat maliit lang muna or kalahati lang muna para mabubunga na at makumpleto na sa loob. Gaano sa kahalaga ang magkaroon ng tahanang uh, sementado?
Katulad ng may kalamidad na ano, malakas na hangin. So, ligtas kami sa mga ganung pangyayari. So, kasi pag mga ganyan-ganyan na bahay, siyempre, kung ako lang, okay lang kasi maliit lang naman ako, hindi naman ako tamaan ng hangin masyado eh. Yung tatay ko, inaalala ko. Kasi hindi na masyado makalakad din eh. So, baka tamaan siya ng malakas na bagyo. So, kawawa naman.
Next time, ito yung aral din dito sa mga manonood na kung ano yung pwede mo nang magawa, yun na muna, ano? Kung ano yung pwede mo nang, pwedeng matapos, yun na muna. Huwag tayo mag-ahangad ng sobra-sobrang uh, laki ng bahay. Huwag tayo mag-expect ng pwedeng, natin, pwedeng mangyari sa atin magaganda. Kasi pag hindi natupad, parang mababaliw. Totoo lang, nakakabaliw talaga minsan. Di ba? Kagaya nito sa'yo, uh, stay ka ng stay dito. Sa tingin ko parang nagkakaroon ka na ng ano, ng, ewan ko ba kung, oo, ganon.
Tulala na ako minsan eh.
Nagkaka, meron ka ng problema sa pag-iisip na doon ka na lang ba talaga magpo-focus? Oh, sa problema? Ganon. Kaya dapat mangangarap tayo yung kayang abutin lang, ha? Mapapagawa ng bahay, kayang, abut, kayang magawa lang ng pera. Kung may two hundred thousand hanggang sa two hundred thousand, dapat estimate mo one hundred fifty thousand lang gagastusin dito, ha? Mali, naintindihan mo?
Unti-unti lang.
O pumasok ka na doon, matulog ka na. Hapon-hapon, hindi ka natutulog. Kung saan-saan kang laro-laro, kung saan doon, saan-saan kang mga hanap-hanap ng gagamba. Pasok doon, pasok! Pasok doon! Pasok! Hindi, sorry lang. Hindi kita sasaktan kasi ang ano, ang, ang makita kang nasaktan, parang nasasaktan din si Mama Virgelyn. Sige na. Ma, ano na, mababay na tayo ha. Bye-bye. Ayan yung Gcash ni Alan Mura Padua. Bye-bye. Bye-bye na.
Salamat. Salamat.